Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko ang spell na kapag ginawa nyo ang spell na ito ay sa taong mahal nyo, ang makikita niya lang na mga katangian sa iyo ay yung mga magaganda lamang. Una ay pumunta ka sa isang madilim, madilim na madilim na lugar o madilim na kwarto. Pagkatapos ay lumuhod ka at sa paligid mo ay magsaboy ka ng asin. Asin na lilibot sa iyo. At pagkatapos ay magsindi ka ng kandila. Ang sunod mong gawin ay kuhanin mo ang kanyang litrato. At pagkatapos ay sugatan mo ang iyong sarili at kolektahin ang dugo. Pagkatapos ay kuhanin mo ang kanyang litrato at sunugin mo ito. Ngunit bago mo ito sunugin, kuhain mo ang iyong dugo at sabihin, ito ang dugo ng taong iyong mamahalin. Ako lamang ang iyong mamahalin at magagandang katangian ko lamang ang iyong makita. Bubulagin ka ng iyong pagmamahal sa akin at hindi mo ko gugustuhin iwanan kailanman. Pagkatapos ay itupi mo ito at sunugin. Kapag nasunog mo na ito, ay magtira ka ng kakaunti at isama mo ito sa natirang dugo. Ngayon ay lumuhod ka at magdasal ka.
Ito ang aking dugo. Siya ay pamahalin niyo sa akin. Ito ang aking dugo. Siya ay pamahalin niyo sa akin. Sabihin mo ito ng 101 beses. Dapat ay sakto. Wala dapat makakakita sa iyo. Gawin mo ito sa kabilugan ng buwan. Dahil doon, mas epektibo ang mga mahikang ginagawa natin. Pagkatapos, ay kuhanin mo ito at kainin. Lunukin mo ito ng buo, kasama ang iyong dugo. Ngayon, nasa sa loob mo na ang bagay na ito. Ito ang tutulong sa iyo upang ma-attract siya sa iyo. Dapat ay maliit na lamang ang matitira upang hindi ito maging delikado sa ating katawan. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyo kalimutang i-like ang videong ito at mag-subscribe sa PhilippineOne.